Good day sa iyo! Napakagandang nagkaroon ka ng interes na pag-usapan ng ating healthcare. Allow me to remind you the importance of long-term healthcare in this video. By the way, ako po si Sir J. Mark Balabis o tawagin mo na lang akong J M Balabis, part of International Marketing Group and I M G Wealth Missionary. Welcome to my page! Welcome to my channel! Nagpapasalamat ako na gusto mong matuto pa, lalong-lalo na sa topic na pag-uusapan natin ang tungkol sa healthcare. I've been in I M G for so many years. More than twelve years na ako dito na nagtuturo at patuloy na binibigay ng kaalaman pagdating sa financial literacy. Isa sa topic na gusto kong pag-usapan sa video ito, yung tinatawag nating healthcare. Alam mo, maraming Pilipino ngayon hirap pagdating sa usaping healthcare. In the Philippines, a lot of sick people die, hindi dahil walang medisina, treatment o magagaling na doktor. Marami po sila kung tutusin. Kaso nga lang, wala ang pera ang karamihan para bayaran ang serbisyo ng mga ito. Maaaring ikaw na nakikinig ay nakakaranas nito o maaaring nadanasan ito ng parte ng pamilya mo. Pero dapat iwasan natin ito kasi napakasakit niyan, hindi lamang sa ating puso at isipan, pati na sa ating bulsa. Kung tatanungin kita ngayon, kung ikaw ba'y magkakasakit, ano ang pipiliin mo dyan sa tatlo? Siyempre, gusto mo yung executive, yung may sarili kang room, may maganda kang suite na kung saan makakapagpagaling ka. Kung makikita mo dyan, karamihan ng Pilipino, yan ang pipiliin. Kaso nga lang sa buhay, may choice ka kapag may pera ka. Yan ang katotohanan. Kaya kailangan nyo pong paghandaan ang mga bagay-bagay. Isa dyan ang inyong healthcare issues. Dahil kung wala kang pera, wala ka ring choice. Doon ka mapupunta sa ayaw mo. Yun nandyan sa kanan, which we called charity. Gusto nyo ba na nasa charity ka? Siguro kung friendly ka, mahilig ka sa bagong kaibigan, mag-e-enjoy ka dyan dahil marami kang katabi. Pero nga lang, pag ikaw naman ay lumabas, kinabukasan ay babalik ka rin. Bakit? Dahil nahawa ka sa katabi mo. Pero kung nandun ka sa executive room, makikita mo na napakaganda ng facilities at ng lugar. At malaki ang chance ang gagaling ka. Dahil hindi lamang dun sa facilities at spacious na room, lalong-lalo na dahil maraming tao pwedeng dumalaw sa'yo. Napakaganda kung may paghahanda ka. Pero ilan kaya sa nakikinig ngayon o sa nanonood ng video ko ang kayang mag-afford ng executive suite kung ikaw ay magkakasakit? Isa ka ba doon o hindi mo kakayanin?
Ngayon, maghanda ka na. I just want to share to you a good healthcare. Alam mo, pwedeng may healthcare ka ngayon. Pwedeng may healthcare ka na binibigay ng kumpanya mo. Pero, is it a good healthcare? Maganda ba yung meron ka ngayon? Allow me to introduce to you this healthcare na tinatawag nating long term healthcare. Magagamit mo siya ngayon, short-term needs, pag ikaw ay ma-hospitalize, at kung ikaw naman ay magkasakit hanggang sa pagtanda mo, pumupondo ka nga at pumupondo ka pa. Alam mo, ang kagandahan dito, it has guaranteed renewal. Magkasakit ka pa, sa mga susunod na taon, meron ka pa ring pondo hanggang sa hinaharap kahit ikaw ay tumanda pa. At may savings and investment. Actually, this good healthcare, pitong taon mo lang iipunin. Yes, you heard me right. Seven years. Seven years to pay at wala ka nang babayaran. At ito'y mag-i-interest sa'yo, magbibigay sa'yo ng investment hanggang sa iyong pagtanda. At may bonus ka pa, life insurance. Ano man mangyari sa'yo habang ito'y iniipon pa o hanggang makarating ka ng maturity ng plan mo, may proteksyon ang iyong mga iiwan. Kaya siya good healthcare, this is very unique. Only this long term healthcare ay ang meron dito sa Pilipinas. Short-term, long-term, may life insurance, may savings and investment pa. Bakit ba long term healthcare? Nakagisnan natin, kung titignan nyo dyan sa kanan, yung tinatawag nating short-term healthcare. Binibigay ng kumpanya na kung saan hindi guaranteed. Lalo na kung mataas ang claims mo. At hanggang sixty years old lang ito gumagana. Kadalasan nga sa page ko o sa aking YouTube channel, nagtatanong ang mga seniors, napakahirap na mong bigyan o bigyan ng lunas ang kanilang healthcare needs dahil nasa sixty-one and up na sila. Definitely, kung ito'y traditional H M O, walang insurance yan dahil health card lang po ito. Wala ring naiipon. Number four, no accumulation of unused health fund. Sino ba naman ang gustong gamitin ng kanilang mga healthcare at gustong magkasakit dahil may, dahil may health card sila? Siyempre wala. Ang mangyayari po dyan, wala ka naiipon dahil bayad ka lang ng bayad, walang accumulation of unused health fund. And syempre, it will only cover up to sixty years old. At kadalasan, hindi nako-cover agad ang pre- pre-existing illness. Ang kahirapan pa rito, hindi ito flexible at hindi ito pwedeng matransfer. Kung sino lang ang may health card nito, siya lang ang makakakuha. And of course, reinstatement is limited only within thirty days kapag nalapse yung policy. And continuous yung pagbabayad mo. Halimbawa, nagsimula ka thirty years, thirty years old, hanggang sixty years old, nagbabayad ka taon-taon. And take note, tumataas ang premium niyan habang tumatanda. Punta naman tayo dito sa kabila, the long term healthcare. Ito yung di-discuss ko ngayon. Bakit ito maganda? Guaranteed ang renewal. Pitong taon mong ipunin, pero kung magkasakit ka sa future, eighth year, tenth year, twentieth year, may pondo ka pa rin. Fix ang premium natin. Kung ano ang sisimulan mo, sa edad mo ngayon, yan ang iyong ipunin for the next seven years. Meron ka pang insurance coverage.
Four-way insurance coverage, term life insurance, accidental death and dismemberment. There's also waiver of installment due to death, waiver of installment due to permanent and total disability na i-discuss ko yung mga bagay na yan maya-maya. May accumulation din ng, of unused health fund. The healthier you are, the better. And of course, may bonus or incentive. eighty-five percent of the contract price, pag hindi mo nagagamit or non-utilization, will be added to your maturity value. Ang kagandahan pa, it can cover you beyond sixty years old. Meaning to say, sixty-one, sixty-five, seventy or more, may pondo ka pa. Ang pre-existing illness natin will not be covered in the first seven years. But after paying for it for seven years, covered na po ito. There's also flexibility, transferability. Pwede mo itong ipasa. At higit sa lahat, you can reinstate it for two years. Two years! Ang tagal po nun. Kahit mag-lapse ang plan mo, pwede mo pa rin i-reactivate. Basta nasa two-year span po ito. And syempre, pitong taon mo lang ito iipunin. So, this is a complete financial plan. Sabi nga, may tatlong tanong na kailangan nating sagutin at pwede nating danasin habang tayo nabubuhay. What if I die too soon? Sino mag-aalaga ng aking mga pamilya, ng asawa at anak ko? Yan po yung life insurance. Pag ikaw naman po ay magkaroon ng sakit, kakailanganin mo ng tinatawag na healthcare. At kung ikaw ay tumagal po ang buhay, kakailanganin mo ng long-term healthcare. Siyempre, pag matanda, dumadami ang sakit. And of course, kailangan nag-invest ka, nag-ipon ka para sa future mo. Please help me welcome Kaiser Ultimate Health Builder. This is the three in one solution to all your financial needs. At yat, yan ang magiging sagot sa problema mo sa healthcare, lalo na sa hinaharap. Alagang Kaiser, alaga ka kapatid. Galing yan sa ating brand ambassador na si Miss Cheryl Cosim. Healthcare na, may life insurance pa, and of course, may investment pa. This is the Ultimate Kaiser Health Builder. Allow me to discuss it to you para mas maintindihan mo. Ito mong Kaiser Ultimate Health Builder ay pitong taon mo lang iipunin. You heard it right. Seven years. As long as ten years old to sixty years old, pwede pang kumuha nito. Sa plan example natin, he or she is twenty-two years old pa lang. K one hundred plan ang kanyang inipon, fifty-eight thousand annual mode ang kanyang ginagawa. Pero pwede mo itong gawin monthly, quarterly, semi-annual, and of course, annual. Pitong taon. Seven years mo lang ito iipunin. Now, during that seven years, just like any health card or H M O, you have these healthcare benefits. Number one, annual physical examination benefits.
Kasama rin po yan taon-taon, libreng ibibigay sa ating mga members ng Kaiser. You will also have dental benefits every year. As long as matapos mo one year, you can have these dental benefits. Kasama dyan yung prophylaxis once a year. Also, unlimited simple tooth extraction and unlimited dental consultation. Number three, there's also waiver of membership fee due to death. Ano po ito? Gaya ng sinabi ko kanina, parte ito ng four-way insurance coverage natin. For example, on the fourth year, namatay ako. Ako yung plan holder. Of course, I need to pay for the fourth, fifth, sixth, and seventh year. Who will be the one to pay for these years? Wala na ako eh. Sino na ang magbabayad? Ang magbabayad na po nito ay yung aking Kaiser partner. Si Kaiser na. Wala na po ang magbabayad nito sa aking pamilya. Instead, the payment will be waived at ito'y matatransfer sa aking beneficiary. Kunyari, ang ilagay ko ang aking misis. Yung remaining four years ko, hindi niya kailangan bayaran. At higit sa lahat, matatransfer sa kanya yung future benefits na dapat sa akin. Therefore, walang tapon ang plan na ito. Ganun din, number four, waiver of membership fee due to total disability. Kayo po ay hindi na kailangan magbayad sa remaining years in case ma-diagnose ka of permanent disability. Number five, six, seven, you'll get basic medical benefits, member's choice of room and board, one thousand per day based on this K one hundred plan. Pero kung iba ang plano mo, mas mataas po o mas mababa po yan. Annual benefit limit, sixty thousand. Yearly po yan habang ikaw ay nag-iipon for seven years. Kung ikaw ay magkaroon ng inpatient or kailangan kang ma-confine, meron kang sixty thousand yearly na budget para sa iyong healthcare needs. Ang kagandahan po, hindi mo kailangan bumunot sa iyong bulsa para sa pagpapagamot. Kaiser can help you. And number eight, there's a term life accumulation until twentieth year. You will have life insurance for twenty years. Pitong taon mo lang inipon o binayaran, eighth year to the twentieth year, insured ka pa. Ano man ang mangyari sa'yo habang ikaw ay nagbabayad o sa extended period ng eight to the twentieth year, if the plan holder expire, their beneficiaries will get certain amount life insurance coverage. Again, dedepende po yan sa planong kukunin nyo. By this plan, K one hundred thousand, four hundred fifty thousand po ang kanyang life insurance coverage dito. Kaya kung may mangyari man sa kanya, his or her beneficiary will get that amount. There's also an accidental death benefit. Ibig sabihin, kung aksidente ang cause ng kamatayan ng plan holder, times two. I-multiply niyo yung forty, four hundred fifty thousand nine, by two, nine hundred thousand po ang kanyang makukuhang total, uh, life insurance coverage. And of course, number ten, there will be lifetime network access. Hanggang parte ka ng Kaiser Plan, meron kang access sa hospitals and doctors na partner natin.
Again, hindi lang kasi ito para sa ngayon. Hanggang sa hinaharap, magagamit nyo ang pondo nyo rito. Kaya papasok tayo sa extended period, eighth year to the twentieth year. Hindi na kayo nagbabayad dito, guys. Take note, you will not be paying anymore here. But on the eighth year to the twentieth year, may perang pumapasok po sa inyo. Kung mapapansin nyo, dyan sa illustration ko, sa pinakababa, the total yearly health benefit, lumalago yung funds mo habang tumatagal at tumatanda ka taon-taon. Now, hindi ka na nagbayad dyan. Pero kahit hindi ka na nagbabayad dyan, secured pa rin ang healthcare needs mo dahil may pumupondo po sa iyo. Pwedeng di ka nagkasakit ng seven years eh. Pero kung magkasakit ka on the fourteenth year, for example, you will get around two hundred forty-nine thousand nine hundred eighty thousand fund sakaling may needs ka para sa healthcare mo. And of course, habang tumatagal at hindi mo nagagamit, you will be rewarded. Kaya panalangin mo na maging healthy ka at magkaroon ka ng healthy lifestyle so that you can really get the full maturity benefits of your plan. Sa totoo lang, napakarami na nakakakuha ng full maturity benefits ng Kaiser plan natin. And itong total accumulation of unused yearly health benefits, nag-i-interest yan as long as hindi mo nagagamit, mas lumalaki ang total nito. Umabot siya ng two hundred sixty-nine thousand seven hundred fifty. Plus, meron pa yung long-term care benefit, the one hundred thousand. This is based on the name of the plan na kinuha mo. Since one hundred thousand plan ito, automatic, this K one hundred or one hundred thousand plan, magkakaroon po ng one hundred thousand pesos ang plan holder natin. Then, yung sinabi ko kanina, if you are very healthy, hindi mo nagamit ang Kaiser for the seven years nang binabayaran o iniipon mo ito, you will receive three hundred fifty thousand. This is eighty-five percent of the total contract price na inipon mo for seven years. Ibabalik sa'yo as a bonus. Healthy ka eh. Kaya magkakaroon ka ng incentive and additional yearly healthcare o na around four hundred forty-six thousand four hundred nineteen. Ang total niyan, kasama ang bonus, aabot ng one point one one point one million o one million one hundred sixty-six thousand one hundred sixty-nine. Isipin mo, ang nilagay niya lang dyan, look at the total membership fee, four hundred eleven thousand seven hundred fifty. Pero umabot ng one point one million ang naipon niya sa loob ng twenty years. And with this maturity value, pwede mong kunin yan. Pwede mong gamitin sa ibang bagay. Pero you can also decide to continue it. Sabi niya kasi, forty-two pa lang ako. I'm still young. I will continue it para sa aking pagtanda may pondo ako. Since this is also an investment, remember the third aspect, this is also an investment, it can grow more money for you. So that pagdating niya ng sixty and sixty-five, he or she has enough funds para sa kanyang healthcare needs. So mapapansin nyo, walang tapon. Pitong taon mo lang inipon, meron ka ng healthcare, mayroon ka pang life insurance coverage, meron ka pang investment.
Imagine yourself having this kind of funds. Ikaw po yung lolo or lola na hindi pagtatabuyan o pagpapasapasahan. For sure, ikaw yung lolo at lola na pag-aagawan nila. Kasi po, sir and ma'am, may pondo ka at pinaghandaan mo ang iyong healthcare sa pagtanda. Tatlong bagay ang sinasagot nito sa tinatawag kong solid financial foundation. Sa buhay natin, di mo lang kailangan paghandaan ng investments o pagtanggal ng utang. Kasama da sa paghahanda ang pagkakaroon ng protection or life insurance, lalong-lalo na kung ikaw ay may pamilya at may mga umaasa sa iyo. And syempre, sa ibaba niyan, kailangan mo ng healthcare. Napaka-importante po dahil isang sakit lang kayang ubusin lahat ng pinundar mo. three in one. Healthcare, may protection pa, may investment pa. Nasa Kaiser po lahat yan. So if you're very interested, if you want to know more, kung seryoso ka, this is the priceless. From K forty-five to K two hundred and even more, you can now study paano ka magsisimula. For as low as two six four seven a month, under K forty-five, makakapagsimula ka as long as ten years old to forty years old ka pa. Pero baka sabihin mo, Sir J M, I want higher plan. Pwede kang pumili from K forty-five and up. Actually, if you're really interested to know more about this, talagang seryoso ka, message me now. Huwag mo nang patagalin. Nandiyan po yung detalye ko from my Viber, WhatsApp, or even you can text me at my number. And of course, you can email me. Nandiyan po ang aking email. Kumuha ka na ng quotation. Huwag ka nang magpahuli, kapatid. Magsimula ka na ng iyong Kaiser. Iba ang may paghahanda, lalo na sa sakit, lalong-lalo na sa hinaharap. Ako po muli si Sir J M Balabis. I hope you learned something sa maliit, maiksing video ito. Magsimula ka na ng Kaiser mo. I'm just one message away and I hope I can help you. Thank you so much and God bless.